May saging saba ba kayo sa bahay nyo? Imbes na turon, gawin nating ubenana ito. Tapos may chocolate yung ibabaw nito. Pwede mong ibenta ng 7 pesos ang kada isa. At yung ube flavor, malasang malasa. 9 na ingredients lang ang ginamit ko dito. Makikita nyo sa dulo ng video, kaya simulan na natin to. Gagamit tayo ng 10 pirasong saging saba. Then, hatiin natin to sa gitna. Kaya sa 10 saging saba mo, 20 orders na ang magagawa mo. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos, pirituhin natin yung ating saging, pero hindi natin tutustahin. Panigurado, marami na naman ang magrereklamo nito. Ang dali-daling panoorin, ang hirap gawin. <laughs> Parang pagda-diet lang yan guys. Madaling sabihin, mahirap gawin. <laughs> Pabawas-bawas ka pa ng kanin. Yung kinakain mo naman, puro matatamis din. <laughs> Next, maglagay tayo ng kalahating tasang harina sa bowl. 1/4 cup cornstarch at 1/4 cup rice flour para kumunat yung mixture nyo. Maglagay din tayo ng itlog dito. At 5 kutsarang ube condense. So, i-mix lang natin tong mabuti. Maglagay din tayo ng 80 ml evap. Guys, naglagay pala ako ng isang kutsarang mantika dito. Di ko lang napakita sa video. So, okay na yung lapot na to. Nilagay ko lang to sa piping bag. Tapos, i-design natin katulad nito. Bale, gagawa lang tayo dito ng parang sapot ng gagamba. After 20 seconds, ilagay na natin yung saging. Then, irolyo lang natin to na may konting higpit. O diba, ang dali lang ng pagluluto nito? Kahit first time mo, kayang-kaya mo. Ulitin lang natin yung ganitong procedure. Guys, pwede nyo nang ibenta ng ganito, pero ako maglalagay pa ako ng chocolate dito. Para makamura, flat tops lang ang tutunawin ko. Next, ipatong na natin yung glass bowl. 10 chocolate lang ang tutunawin ko. Then, maglagay tayo ng kalahating kutsaritang mantika. So, okay na yung lapot nito. Next, ilagay na natin to sa piping bag. Pwede nyong tuhugin at pwede din ganitong lalagyan din ang inyong gamitin. Nilagyan ko lang ng chocolate yung ibabaw nito. Heto ng ating ubenana. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Pwede mo ibenta ng 7 pesos ang kada isa nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.